Hello mga loves kong afam. Awsos. <laughs> Damay-damay na to mga loves, hindi pwede ya ka sugod ang aton nga Christmas party kung wala ang aton nga mga afam. Mm, kita nyo naman na, grabe ang saot sa mga friend ko. O ti ara gidala ko na na sila mga loves para
Pati ka na, friend galing na ni Sir Jeff, mga loves.
abi nyo mga loves, kuya nang hilaw nyo, abaw, nalingaw gid pagtulok sa mga afam ka mga puti.
Ang
Gahulat-hulat ko sa akon afam, na-realize ko wala gali ko ya afam. <laughs>
May may. Ma, may ara pa sila.
Aba, kita nyo naman mga love, pati iloy ko, may regalo man niya kay Sir Jeff kag kay Ma'am Tina.
Merry Christmas!
Abaw, ah, na-touch gid ko mga loves kay kanami balay sa ila kabuot kag grabe.
Labi na gid sa tanan, hindi ni siya bugalon mga loves ya.
Abaw, syempre kung ara ang lula, ang apo may ara man ang mga loves. Ah, ubos-ubos na gid niya ang mahambal ko mga loves.
Mo lang gid
Thank you so much kag more blessings to come, more earnings to come, Sir Jeff and Ma'am Tina. Thank you so much mga loves for watching. See you for the next vlog.
<laughs> Thank you! Buot kay Sir Jeff.
Thank you man sa pagbulig.